Sa kulungan ang bagsak ng dalawang vlogger sa Davao de Oro matapos magpanggap ang isa na sa kanila na uminom ng gasolina para sa kon- para sa content. Dismayado ang mga rumespondeng rescue sa dalawa, lalo't ah, buhay raw ang ginagawa nilang biro. Nasa frontline ng balitang yan, si Gem Avanceña.
Pagmasdang mabuti ang cellphone video na ito ng isang rider sa Mawab, Davao de Oro alas dos kahapon. Ilang segundo pagdating ng rider sa isang gasolinahan, makikita ang pagdating ng isang lalaking nakapulang sombrero. Lumapit ang nakasombrero sa isang staff at bumili ng gas na pinakarga niya sa maliit na plastic bottle. Pinagbigyan naman siya at pagtanggap ng biniling gas, makikitang isinuksok niya ito sa kanyang likod at tila may hinugot na isa pang bote. Agad niya yang tinungga at tila nahilo.
Inom na nimo na bay.
Maya-maya, napaupo na lang ang lalaki na parang nanghihina na. Dahil dyan, naalarma ang mga staff ng gasolinahan at tumawag ng rescue. Ilang minuto lang, dumating na ang mga tauhan ng Municipal Disaster Risk Reduction Office. Isusugod na dapat sa ospital ang lalaking uminom umano ng gas. Pero bago pa yan mangyari, may inamin ang lalaki at ang kasama niya. Ang lahat ng nangyari, acting lang daw. At ang umano'y ininom na gasolina, energy drink lang. Para lang daw yan sa content sa vlog ng tinatawag na Cordero Brothers.
Nirespondihan agad namin at tinawagan namin yung uh, aming ambulance driver at crew. May nag-a-act doon, ma'am, na sumasakit daw ang kanyang tiyan, uh, sumasakit, uh, nanghihina daw yung ang kanyang katawan. Tapos pagdating ng aming responders doon, may isa na nag-assess, initial assessment. Pagkatapos, bigla nang nag-smile, tumawa na yung nagreklamo na sumasakit daw ang kanyang uh, tiyan. Pagkatapos, doon na nagsabi siya na, "Sir, hindi to totoo, prank lang po ito."
Kaya ang target na video para mag-trending, sa kulungan ng ending. Inaresto ang vloggers na sina Jonel Cordero, twenty-nine anyos, ang lalaking nagpanggap na uminom ng gas, at si Arnold Rabi, trenta y dos anyos, ang tagakuha ng video. Sa kuha ng C C T V, makikitang nagpunta pa ang mga vloggers sa opisina ng M D R R M O para masigurong may re-responde sa kanilang prank. Pero hindi natuwa dyan ang Mawab M D R R M O.
Naramdaman talaga namin, ma'am, is nadismaya talaga kami. Ang aming sinasalba or sinisave yung uh, life talaga ng isang tao. Tapos ginawa lang nila nitong biro. After the incident, ma'am, yung actual na insidente doon sa gasoline station, ma'am, wala talagang sorry.
Para hindi natularan ang Cordero Brothers na may ten thousand followers, tinuluyan silang sampahan ng reklamong alarm and scandal. Nagbabalita mula sa Frontline, Gem Avanceña, News five.